Naman ang rice. Ayan, lininya-linya yung rice. Anong gagawin? Ayan. <laughs> Pinaghalo-halo lang. Tapos meron mangkok na linagay ang paitlog na naman siya. Ayan, oh, linagay yung itlog. Tapos, ayun, binuhos lang naman sa kanin. <laughs> Tapos, anong gagawin dito? Uh-huh. Linagay naman dito sa mahiwagang mangkok niya na may design. Tapos, in-steam. Ano to? Hangin? Hangin na binuhos sa tabo na may tubig. <laughs> Oh, piniga. Oh, may, ah, linagay pa. Oh, dinikdik na walang nakikita. <laughs> O yun, diniinan pa ng pang ano. May imagination lang to siguro mga kapogi. Ayan. Oh, oh, di ba? Uh-huh. Ayan, mayroon siyang tinimpla ng ano, gulaman. Ito naman si paitlog niya, oh. Itinayo yung itlog, naiwan yung dilaw, oh. Binasag din. Tapos, minix-mix. <laughs> Ano nangyayari sa'yo, Chef? Naku, Diyos ko. Ayan, ito yung sili. Ayan, mukhang, uy, may payilo na naman. <laughs> Ang takip niyan liit. Gagi talaga si Chef. Oho, may itlog pa. Ayun, may noodles. Tapos, tinagyan ng dahon ng sibuyas at saka kamatis. Ano to? Naku, Chef, marami kang may marami kang natutunan dito sa pagluluto mo na yan. Ayan, ito yung rice kanina, oh. Ba? Hmm, hiniwa-iwa pa niya tapos mini <laughs> dinikdik lang dyan sa ano. Uy, ano yun? Oh, may re- may karne pa, oh. Mm. Mukhang masarap nga. Kaya lang eh, daming alam ni Chef, Chef magluto. Mhm. Ito na. Oho, ito na yung finished product niya. Ayan, oh, masarap tong gulaman, oh. Di nawawala sa kanya mga kapogi yung gulaman.
Wow!
Yan, yun ang specialty niya. Mm, di ba? Masarap din, oh. Paloko-loko lang yung luto niya sa una.